Balik tayo, master. Siguro ano, di ba alam ko anong oras na yun. I guess eh, ano, mga 12, mga 2. 2 AM na ngayon, master. Ayan, ito yung huli natin kanina umaga. Mga tumira tayo mga alas 10 na. Alas 10:30, yan ang huli natin. So, kumain lang tayo tapos tira ulit tayo. Lakas ng hangin talaga. Doon naman tayo sa kabilang dulo ng Alibijaban kasi doon tayo galing nung nakakanina ito sa parte doon. Doon naman tayo galing. So dito naman tayo. Sagwanin natin yan pagkatapos pabalik, sabay garahe na tayo. <laughs> Ayan. Doon lang tayo sa may unahan ng sandbar. Bilis mo, no? Palaot pa lang dali natin. Ato pa kita kanina eh. Dalawang hagis pa lang, dito na kagad. Ay, palaot ng dali, master. Dapat pala mapunta ka sa pinakatabi. Yun ang pinakamagandang gawin. Ay, wala kitang mahuli dito. Doon tayo punta sa may pinakagilid ng bakawanan. O kaya, ibili natin ito sa maglakad na lang tayo. O, bili natin to sa gilid. Maglakad na lang tayo dito sa batuan. Hindi magkakari. Ay, kung gusto mo makahuli, ganun na lang gawin natin. Maglakad tayo. Babaw naman yan eh. So, mababaw. Abot ng ano, gadibdib lang yan. So, dito tayo. Oh, master. Dito muna tayo. Iwan muna natin bangka dyan. Wala kitang aasang huli pagka nakabangka tayo. Lakas ng hangin. Tatlong hagis pa lang. Ang layo na kita nararating natin. Okay, pinagpaguran natin sa pagsagwan eh, ano. Mabaliwala. Dito tayo. Tingnan lang natin bangka natin baka kumaplos yung tali. Talas mo naman ng bato dito. Wala pa ito, master. Kapatid na nakapunta tayo kanina. Sa makakahuli pagka nakabangka pa rin tayo, yung ganyan kalakas na hangin. Hindi baka natin. Ito yan, lakas na ito.
Makita ko. Ito, master. Ayos. Isda din. Manikon. Size 31. Master. Alanganin pa. Papayat. Ay, talagang hindi maganda ang reel ko. Dapat digit ko na lang ang binili ko. Madadagdagan ko ito. Lapu-lapu. Sabi dyan niya, bato ay. Tiki, ewan niya. Hindi man ako nakain ng bahay. Wala, wala, walang nakagat. Puro paramdam lang. Guni-guni. Ay, nakagat sa bato. So, may nakagat. Patay ang camera. Pero pag buhay, wala. Ano kaya ito? Tiki. Lumakas. Ayun. Talingan. Meron na. Nakalpas pa. Good size lang. Master, oh. May nakagat. Sumabit. Pero may laman. Problema, sumabit nga. Tiki ito. Lalim pa naman, ho.
Ay, naku. Uy, lalim. Okay ba? Hindi. Barakang maliit. Ay, naku. Lalim. Ay, pangalawang master, ang liit. Ay, mabit pa. Malalim yan, oh. Tawag mo yung camera ko saan. Napakadalang ng ano, sibad na ano. Yung yung ano. Mga lakas, kanuping ito. Pinagbigyan yata. Dito tayo sa may bato. Kanuping. Ano? Triple tail. Malaking triple tail. <laughs> Laki triple tail, master, oh. Laki. Tingnan natin agad. Yan, master, laki. Ayos. Maliit ito, tiki. Ganito eh. Pag lumakas, di ba? Ah, lumakas. Kanuping, balagan kita ganyan. Balagbagan pala. Alit pa. Wala natin basta ito. Masyado. Yan, tinamaan na sa mata, oh. Tinamaan siya sa mata. Maliit eh. Medyo kumulimlim, master. Pagka ano eh, patid talaga. Pagka nahila ng malaki tapos tumama sa bato, wala. Talagang ano, malalim ang siglo na yun, oh. Ito sandbar to. Ito yung napunta ng mga bisita rito sa isla. Oh, yan. Yung tatama sa bato. Malaki yata. May bato, may bato. Malpas pa yata.
Yan, ay, meron pa. Ay, na naman, batok na mo. Ay, good size na ito. Maliit pa rin. Ay, sabog ng mata, master. Wala. Ah, wag mo papanoodin. Maliit. Maliliit ang isda rito ah. Ay, kapaandar si kuya. Ang dami sea urchin, oh. Kaya tingnan natin ang atapakan natin na talagang masakit-sakit eh. Masakit talaga. Talaga hindi medyo sakit. Masakit talaga. Hindi na tubig. Ganda. Pala, master. Huli. Nasa tabi lang pala eh. Kanina pa ako doon sa may asol na yun eh. Oh. Ito lang pala kayo. Ayun, oh. Labo-labo. Mataba. Good size. Pero ayoko. Kaya kunin ko. Balik natin. Ayoko niyan. Gusto ko yung malaki. Maliit. Malaki lang dapat.
Pero good size na yun, master. Ulam pa naman dyan sa ano eh, sa opisina eh. Tama na muna yun. Kalibang lang naman tayo ay. Oops. Huli yan, master. Lapu-lapu na ito. Laki. Huwag ka lang matama sa bato. Batuhan yan eh. Laki na ito. Yan, ang gusto ko mga size. Ito. <laughs> Mga size. So, diba? Ito nga. Ang kanya ng mga size. Kakalpas pa. Pag ganun, pogi. Sandbar na kasi master eh, no? Pictura naman nakabikini. Wit wiw! <laughs> Pero mas masarap ang lapu-lapu dyan. <laughs> Laki niya, master, oh. Diba? Oh, laki. Sa tabi na lang. Kaya natin. Galit na galit yung lapu-lapu. Puntahan na natin, master, yung bangka. At doon na kita mapunta eh, sa kabila nun ay, sa pinanggalingan natin kanina. So, ito na lang natin to dito. Huli, master. Hup, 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 hup. Hup, hup. Pinasok sa bato, malakas to. Ano kaya ito? Punta natin at matatalas ang bato rito, baka mapatid. Mababaw na muna eh. Yari ka. Oh, nawala pa ho. Sayang. Ha. Nawala pa nga. Umaraw na ulit. Yun, nawala yung aking salamin ang nawala. Sayang, sayang. Oh. Sumabit na sinabit na naman oh. Naninibad na eh.
Ay, sayang. Hinabol pa rin talaga. Kaya pala eh. Ito pala yung mga lapu-lapu mayabang eh. Patay ka. Niloloko mo. Uy. <laughs> Hindi pa yun. Yo mga master, laglag yung salamin natin, nakakainis naman. <laughs> Ayos. Ito huli natin ngayon tanghali. Nakakunti pero ayos din yan. So pag may gusto, bigyan natin sa may gusto. <laughs> Tapos sakay na tayo sa bangka. Iuwi na tayo, hapon na eh. Hindi na tayo nakapunta doon sa spot natin doon oh. Doon, sa unahan ng sandbar na yun, doon. Ayan, mga di-distract tayo doon, ang dami nakahubad. <laughs> Dami nakahubad master doon. <laughs> So dito tayo. Diyan, paanod na lang tayo hanggang sa park natin sa pinanggalingan natin. <laughs> Kaming macho, pre! Macho! Macho! Macho naga! <laughs> Subok. Bukan natin dito. Fast retrieve lang to, pare, kasi bawal natin ibaba. At ano tawag dito? Mababaw yung batuhan. Hindi na tayo magasagawan. Lakas ng agos. Ah, lakas ng agos.
Ang lakas ng agos. Patay, sumabit na. Yun ang nasabi ko. Makababa ko ito eh. Mababa tayo. Ang dami ng mga ano. Dedo. Oh, dito pa tayo pumunta. Bunuta, bunuta. Hindi pwede yan. Lakas pa rin ang agos, master. Kaya ano, tinali muna natin sa katawan itong bangka. <laughs> Bahala ka sa buhay mo dyan. Lakad na lang tayo kasi hindi rin naman tayo makapaghagis pagka nakabangka kasi ano nga, alanganin. Pero boundary na tayo. Enjoy na natin yung maghapon. Yun naman talaga pinunta natin eh. Dito sa lupa para enjoyin lang. Laki na naman itong mga mare, malaki na naman itong lapu-lapu. Kapapatay-patay lang natin. Huwag sasabit at batuhan yan. Okay. Pakoy pala to, hindi lapu-lapu. Mukhang laki. <laughs> Ang laki pakoy oh. Masarap binangin ito. Kaya lang ay may pitay pinagbabawal eh. Boss Berto, laki. Sobrang laking lapu-lapu ano. Palikot ang aking mga ano sa iyo eh. Balikot ang aking ano, liupi niya oh, master oh. Putol pati yung ano, hook oh. Okay. Putol ang hook, master. Yupi, putol. Ang laki talaga oh. Ayos muna tayo. Sinabit na naman, idol. Ano kayang isda ito? Ay, sa butas. Tutiki, lapu-lapu.
Ay, lapu-lapu. Ito nga medyo maraming honey ko sa parte na to. Gas-gas ka pare oh. Kunin kita. At kung may maibig gumusto, kailangan ito sa mababaw, huwag ng ating kalaliman. Mababaw ang isda eh. Oh, sayang. Oh, sayang na naman. Ay, sayang. Sabit lang yata. Ah, hindi. Nahabol talaga oh. Oh, tiki palang nahabol. Ang daming kasi sibad ay. Ikaw pala yan. Sabi ko man din sa inyo, ayoko ng tiki. Oh, yan, huli. Ah, sinabit. Sinabit pero huli. Here. Kumain. Pero sinabit. Problema na naman to. Sabitan na kasi. <laughs> Marami ng oral oh. Layo. Ganda pa naman ng lugar. Talagang mukhang maraming isda. Huwag lang kalaliman. Ang mabayawang eh. Kaya pa yan. Oops. Ano na. Uy, talingan. Tuwa ka sa akin. Kumapit pa. Dubdi ka na. Dubdi na tama. Sasakay na tayo sa bangka. Ay, ito kayang camera.